Good morning po mga ka-curious breeder. Yan, meron po ako rito ng uh, uh, dalawang pinagpapares. Itong uh, Yellow Bulls Opaline kung tawagin ng, ng iba. Pero ang tawag ko po dyan sa dilaw na yan ay Green Dec Ino Opaline. Opaline po yan. Medyo hindi nga lang po matingkad yung ulo niyan, kagaya ng pastel na ito. Pero kapag isi-check po natin yung buntot niyan, two color tone lang po yan. Wala ka pong makikitang barring line yan. Kapag ibinuka mo yan, ang makikita mo niyan ay ayan o, dilaw o orange. Dilaw at orange lamang. Wala pong barring line. So yan po ay green Dec Ino Opaline. At itong pastel naman ay opaline din po yan. Ayan o. Ganda po, di ba? Pastel. Pastel Ino. Tawag, ang tawag ko dyan ay Pastel Ino Opaline. Kung matagal ka na pong uh, followers ko o subscriber ay alam mo na po yung mga karakteristik ng pastel at ino at maging yung opaline. So ito po ay pinagpapares ko. Siguro po mayroong magtatanong kung ano po ang magiging posibleng inakay nito. Itong dalawang pinagpapares kong ito. Ang magiging uh, so na-miss ko tong part na to, no? Yung uh, ganitong pagbablog ko. Medyo matagal din bago nasundan. Ang magiging uh, inakay ng Green Dec Ino Opa at Pastel Ino, una-una, ito ay back-to-back opaline. So sigurado tayong lahat ng magiging inakay nila ay visual opa. So dahil back-to-back opa ito, lahat ng magiging inakay nila ay visual opa na. So ang parisang ito ay mag-aanak o magkakaroon ng inakay na cock at hen na Lutino Opaline at uh, Green Dec Ino Opaline. Ito po kamukha ng tatay. At uh, Green Pastel Ino Opaline. Ayan, kamukha naman ng nanay ang magiging inakay niyan, na yung Green Dec, uh, Green Pastel Ino Opaline at Green Pastel Dec Opaline.
Cock at hen. Kaya kapag nagkaroon ng inakay ay papa D N A nyo ito. Dahil uh, hindi po natin malalaman kung alin dito ang cock at hen sa magiging inakay nila. So hanggang dito na lamang. At kung meron po kayong katanungan, mag-comment lamang po kayo. Kapag uh, may time po ay sasagutin ko po. God bless.